Seen the interview. So parang parang may something. Ewan ko.
Kung ako po si ah, si ah, si ah, ah, Senator Imee Marcos, sinabi sa tatay ko yon, palagay ko, hindi na po kami pwedeng magkita at mag-usap sa panahon na yon. Sasabihin ko, ibang klase na to, ibang usapan na to. So sana po walang ganyang usapan. At ah, yung ganyang ah, naririnig kong mga mga salita, eh salita pag umiinom sa kanto, sa barangay, paglasing na, ah, hindi na po ako makakakita ng tatay, isa lang po ang tatay ko. Tapos sasabihin po sa tatay ko yun, uukayin niya at itatapon niya. Eh, palagay ko napakasakit po noon.
Napakasakit po nun. And uh, we have to be uh, careful with our uh, statements, no? Kasi hahabulin at hahabulin tayo ng, uh, ng panahon at pagkakataon. Like for example, yung ginagawa po na statements ng ating pong dating Pangulo, si uh, Rodrigo Roa Duterte, ngayon hinahabol na po siya ng sitwasyon.
Uh, sir, on another topic, uh, sa press con po ni Vice President Sara Duterte and over the weekend, ilan po sa mga House leaders natin na nagpahayag ng kanilang uh, pagkabahala sa ilang mga statement na binitawan ng ating uh, Vice Presidente. Any comments or reaction po on this one, sir? Thank you.
Yeah.
Ah, yung sa akin talaga, gusto kong tanungin kung okay lang ba siya eh. <laughs> Nag-aalala po talaga ako eh. Pero the states, uh, the statements were not even, for me, hindi na siya political eh. Parang it's a question of kultura. Nasa kultura ba nating mga Pilipino yung mga ganyan na statements? Ganyan ba tayo pinalaki? Ganyan ba, ganyan ba kapaligiran natin? So, talagang ano, nanlilisik. Parang galit na galit sa mundo. So, y- yun lang, yun, yun lang. Kaya talagang question ko po eh, kung talagang okay ba siya. So, yun. A follow up? O si Jay.
Hello?
Congressman Rog, your comment?
Um, well, I, I have to agree with si Congressman Ortega. I think it's a cultural issue, most uh, especially yung relation to dun yung sa description yung bangkay. And I think most of uh, the people have already complained po, no? I think um, it doesn't really involve any comment on our part as congressmen, and we leave it siguro to the people to decide on uh, how they would see that as uh, qualities of a leader. You know po.
Uh, we'd like to acknowledge also the arrival of Congressman Jay Khonghun. Uh, good morning, uh, Congressman Jay. And you can also ask, direct your questions to him.
Sir, follow up.
Sir, uh,
Uh, go ahead.
uh, following up with that lang po, uh, some of the Young Guns leaders requested psychological evaluation for the Vice President, sir. Uh, would this be firm or may re-recommenda daw po ba tayo na
Um, suggestion lang naman yun. Hindi naman, una-una, hindi rin naman ako pwedeng magrekomenda at ah, wala rin, wala rin akong kilala. Kasi so, parang, so far parang okay pa naman ako. So, <laughs> so, um, pero the, the people have seen the interview. So parang, parang may something. Ewan ko. Oo. Parang, parang punong-puno ng galit, saka parang ano nga eh, parang yung mga lumabas sa sa ating ah, mga pahayagan, para talagang ano, parang hindi ko alam kung may meltdown o may problema na nangyayari right before our eyes during the press con.
Sir?
Yung kasi yung ano eh, yun ang lalabas sa news eh, juicy eh. So, eh dito naman sa Quadcom, from the start, we've been evidence-based. Kung ano po ang mga lumalabas sa aming legislative inquiry, very cl- clear po yun na yun po ang lumalabas at napapalabas po sa social media. But again, baka it's another diversionary tactic.
Sir, sabi ni uh, Attorney Sal Panelo kanina sa interview, hindi naman daw publicly sinabi ni uh, V P Sara yon. Parang sa group chat lang daw yon. Doon sa sinabi na huhukayin nyo, yung paghukay.
Ay, hindi. Hindi, ma- magaling talaga siya sa ganun. Yung ano, kasi siya yung official ah, interpreter dati, nung dating Pangulo. So malamang ginagawa na rin niya dito ngayon.
Sir, you mentioned parang punong-puno ng galit.
Pwede bang?
Ay, sorry.
Yes.
Sorry, sir.
Punong, punong-puno ng galit talaga.
Yes. Why do you think po? Bakit po sa tingin ninyo ganun yung nangyari kay, uh, and you even mentioned uh, Cong Ortega na parang may meltdown or may problema na nangyari. Why do you think po na nagkaganon?
Well, siguro sa nangyayari sa ating Vice President, uh, nagkakaroon siya ng, I think she's being overwhelmed by anger and hate. Pag uh, ang isang tao ay sobrang-sobrang ang galit, uh, nawawala siya sa sense of decency, eh, sa aking paningin. Uh, and sometimes, uh, yung how you manage yung hate sa iyong katawan at saka yung nasasaktan ka, it's also a test of your character. Di ba? How you manage these things, uh, it's a test of your character. So in the case of the Vice President, ay lumalabas po yung uh, flaw sa kanyang character. Kasi natatalo ng kanyang galit.
Yun po yung uh, aking nakikita as far as this representation is concerned. Maraming salamat po.
Um, sir, ay, hello po. Apa, parang ang hugot po ni V P Sara, yung ginagawang pagkalkal doon sa kanyang confidential fund, yung paggamit ng pondo ng kanyang office ng Kamara. So ang House of Representatives po ba kayo, magbabago ba kayo or mag-a-adjust ba kayo, maghihinay-hinay ba kayo sa pag-iimbestiga sa kanyang paggamit po ng uh, pondo?
Uh, sa ganang amin, uh, the performance of one's duty uh, should be the primordial consideration. Trabaho po namin yun eh. And therefore, uh, dapat walang let up to show what really happened and so far as the confidential funds of the Office of the Vice President and the uh, Department of Education when uh, she was still the secretary. Kasi pag uh, uh, magbibigay po kami ng leeway, ay hindi po na yata in accordance with our uh, mandate. Ganun po ang paningin namin doon.
Okay. Sir, ah,
Uh, before that, we'd like to acknowledge the presence also of uh, our Senior Deputy Speaker, Dong uh, Gonzales. Good morning. Okay, continue.
ah, sir, yung dito sa nakita nyo na sabi nyo nga may meltdown, ah, kakaiba, yung galit, ganito, ganyan. May nakikita ba kayo na parang signs ng psychological incapacity dun sa nangyari kay Vice President dun sa press con niya?
I think uh, we would not be in a proper uh, uh, position to determine that. Siguro, uh, it would be recommended that uh, uh, she should see a psychologist or a psychiatrist. Uh, kasi sila po ang expert dito eh. Hindi po kami.
Sir, sorry, good morning po. Um, ah, hindi lang po si Pangulong Marcos and former President Apo Marcos yung, ah, kumbaga, tinira ni V P Sara. Meron din po kasi siyang binanggit ah, laban din po kay Speaker Romualdez na sinabi niyang embarrassment daw po ang ating House Speaker. As House leaders, ano pong masasabi po ninyo dun sa pahayag po na yun?
That's her opinion. It's not the opinion of one hundred twenty million Filipinos. Di po ba? And she is entitled to her opinion.
Sir, follow-up lang kasi yung embarrassment po is uh, stemming from doon sa sinabi ni V P Sara na tumanggap daw po ng suhol uh, si Speaker Romualdez. Do you know anything about this or what can you say about this po?
Suhol saan yun?
She did not expound or elaborate po yung, yung tungkol doon sa susunod daw niyang press con. Pero
Okay, so we will not be commenting on that kasi hindi naman namin alam kung ano suhol yan.
Hayaan mo po muna mag-expound siya. Then we'll answer the issue about it. And second siguro, uh, I just like to add, no, uh, just like what we have done with the Office of the Vice President, giving due courtesy to that office, ang uh, unsolicited advice po is uh, the Vice President should also give due courtesy to the office of the President and uh, of course to the the late uh, Ferdinand Marcos Senior Yun lang po. Kasi well in fact, well in fact, uh, for the record, napakaganda na pong binigay naming courtesy sa kanya nung he was she was invited during the Good Government Committee hearing. Well, in fact, he was allowed to speak while not taking her oath. So, yun lang po, unsolicited advice. Uh, just give due courtesy to the office of the President.
Well, uh, Congressman Gonzales po, ano? Well, regarding dun sa suhol, di po namin alam yun, di ba? Ang pagkaalam ko po from uh, the day of the campaign, ang kasama po ni uh, Vice President uh, Sara ay si Speaker Martin Romualdez. Alam niyo po, sa totoo lang, uh, pag nag-uusap kami ni Speaker, kasi po may survey na lumabas na mababa siya sa Pampanga during those times, ang pinakiusap ni uh, Speaker Romualdez sa amin na kung pwede tulungan si uh, Vice President Sara sa Pampanga. Kasi nga, may kandidatong Kapampangan doon, si Kiko Pangilinan. At uh, mataas si Kiko Pangilinan kasi Kapampangan. So, winork out po namin yun. At uh, from day one up to the proclamation, kasama po si Speaker Martin Romualdez. Ang kwento, lahat po, siya po ang nagmamalasakit kay, uh, kay Vice President Sara. Kaya nagtataka po ako, biglang bumaligtad na kung hindi sa'yo, Speaker Martin Romualdez, hindi ako naging Vice President. Meron pong uh, statement ganyan nung napanood po natin yun. Kaya sana po, uh, hindi po natin alam kung ano ang nasa isip ni Vice President Sara at yun man lang ah, sabihin mo na uukayin mo yung tatay at itatapon mo sa West Philippine Sea, ako po isang nasaktan bilang anak. Kung ako po si ah, si ah, si ah, ah, Senator Imee Marcos, sinabi sa tatay ko yon, palagay ko, hindi na po kami pwedeng magkita at mag-usap sa panahon na yon. Sasabihin ko, ibang klase na to, ibang usapan na to. So sana po walang ganyang usapan. At ah, yung ganyang ah, naririnig kong mga mga salita, eh salita pag umiinom sa kanto, sa barangay, paglasing na, biruan lang yon, di ba? Pero walang ganyang, pero wala pong ganyan. Medyo, ako po, ah, honestly, ah, ah, after yung ah, press conference niya, meron po, na, nasa palasyo po ako, ah, birthday po ni E S ah, Bersamin. Pero gusto kong sabihin sa presidente, pero hindi ko po nasabi kasi baka ayaw po niyang marinig yun. Pero deep inside in my heart, ako po talaga nasaktan doon sa sinabi niya. Because I'm also, anak po ako eh. Ah, hindi na po ako makakakita ng tatay. Isa lang po ang tatay ko. Tapos sasabihin po sa tatay ko yun, uukayin niya at itatapon niya. Ay, palagay ko napakasakit po nun. So bilang isang Kristiyano, bilang isang ah, ah, batang pinalaki sa maayos, palagay ko ah, foul po yun. Salamat po.
Thank you. I would like to acknowledge also the presence of uh, the chairman of the Committee on Human Rights, our co-chair sa Quadcom, Congressman Benny Abante.
And, uh, Mister Chair, in adu- in addition to that, uh, to- na sinabi po ni uh, uh, S D S, ano, uh, alam nyo, um, kahit pagbalik-balik din natin ang mundo, yung ating pong former president, si Ferdinand uh, Marcos Senior, malaki po nagawa niya sa bansang Pilipinas.
Good morning.
Kahit sabihin na natin na inakusahan siya na diktador, uh, at uh, napatalsik siya ng ating pong mga kababayan. Pero at the end of the day, we have to accept that uh, he made a lot of things for the Filipino people. At yung pong pagsasabi na huhukayin siya at uh, <laughs> itatapon sa West Philippine Sea, medyo parang uh, uh, sa mga nagmamahal, no, uh, lalo na yung mga Marcos loyalists, no, na nakita natin na talagang uh, pinaglalaban yung ating pong dating Pangulo, napakasakit po nun. And uh, we have to be uh, careful with our uh, statements, no? Kasi hahabulin at hahabulin tayo ng, uh, ng panahon at pagkakataon. Like for example, yung ginagawa po na statements ng ating pong dating Pangulo, si uh, Rodrigo Roa Duterte, ngayon hinahabol na po siya ng sitwasyon. Uh, we hope that uh, this will not happen to, um, to the Vice President. But uh, definitely, somebody, somebody might file a case against her. At uh, nobody can uh, prevent that dahil nga wala namang immunity ang ating pong Vice President. Masakit po yung mga ganitong klaseng salita na hindi naman po dapat na sabihin na nanggaling sa isang opisyal ng ating bansa.